Sa NBA ulit, patuloy na umiingay ang mga NBA trade talks sa social media nitong mga nakaraang araw at nasa gitna ng lahat ng spekulasyon si Grizzlies star Ja Morant at tila isang mainit sa maraming koponan ang tahimik na binabantayan ang kanyang posibleng pag-sign sa Miami Heat. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante.
Patuloy ang pag-ikot ng pangalan ni Ja Morant sa mga NBA trade talks at isa sa mga koponang umano'y tahimik na sumusubaybay sa sitwasyon ay ang Miami Heat. Ayon sa ulat at league chatter na binanggit ng veteranong NBA writer na si Jake Fisher, pinag-aaralan ng Miami sa loob ng organisasyon kung maaari nilang habulin ang Memphis Grizzlies star at kung ang matagal ng kultura ng Heat ay makatutulong upang maibalik sa tamang direksyon ang career ni Morant. Nahihirapan ang Memphis ngayong season na kasalukuyang nasa 11-13 record habang si Morant ay hindi pa naglalaro mula kalagitnaan ng Nobyembre dahil sa calf injury. Bukod dito, lumitaw din umano ang tensyon sa loob ng koponan, kabilang ang hindi pagkakaunawaan sa pamunuan at isang suspensyon noong nakaraang buwan kaugnay ng insidente sa head coach na si Thomas Iisalo. Samantala, mas matatag ang kalagayan ng Miami na may 14-10 record, nasa itaas na bahagi ng dikit na Eastern Conference standings. Gayunman, limitado pa rin ang Heat sa posisyon ng natural playmaking point guard. Kilala sina Tyler Herro at Norman Powell bilang score first guard habang depensa naman ang lakas ni Davion Mitchell, dahilan upang magbukas ng posibleng puwang para sa isang ball-dominant floor general gaya ni Morant. Bukod sa pangangailangan sa roster, reputasyon din ng Miami ang isa sa mga salik na ipinagkaiba nito sa ibang posibleng suitors. Matagal nang kilala ang tinatawag na Heat culture bilang sistemang nakasentro sa disiplina, accountability at kondisyon na ilang ulit nang nakatulong sa pagbuhay ng mga karerang dati itinuturing na problemado. May kakayahan ding bumuo ng trade package ang Heat gamit ang kombinasyon ng mga batang assets tulad nina Herro, Jaime Jaquez Jr., Nikola Jovic, Pelle Larsson, Kel'el Ware at rookie guard Kasparas Jakucionis sakaling lumalim ang usapan. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.